Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nagpabook ng reading at nag-antay sa atin. Okay. So, tingnan po natin kung ano yung energy ng person ninyo. Maraming salamat po sa pag-aantay. Kung hindi po kayo nare-replyan, ay maaring fake account kayo o dummy, ano? Hindi po kami sumasagot sa mga nakalock din yung profile. Okay? <clears throat> Pag hindi po kayo nasagot, na okay naman po yung Facebook ninyo, i-up nyo lang po yun, mag-message po kayo ulit para mapansin po kayo kasi nadadaganan po kayo. Medyo po paos ako ngayon, ano, pasensyahan nyo na. <laughs> Uh, minsan natatakot ako kung may thyroid ba ako, ano, lagi na lang ako paos. <clears throat> Sorry. So, Queen of Pentacles ang energy ng person mo. Tingnan natin. Um, okay. Meron of Four of Pentacles. May mga utang ba to yung person mo? Or mga bayarin? Nai-stress siya sa mga bayarin. Okay. Sa family. Uh, meron siyang mga hinahabol. Um, lakad. Okay. So, sana wag niyo sabayan, ano? Kasi stress siya ngayon sa kanyang ginagawa. Marami siyang marami siyang gustong gawin na <clears throat> dapat niyang magawa. Okay, so, um, di makatulog. Meron someone na nagbibigay sa kanya ng, ng ano, ng iisipin. Okay? But, I think may encourage naman yung sarili niyang magagawa niya ng maayos ang kanyang trabaho. Kasi makukuha niya at magagamit niya pa. Maring makakatulong pa siya sa ibang tao, mashallah. So, any bills? <clears throat> Sorry. Any bills or ano ba to, yung loans, mababayaran naman kung meron siyang dapat bayaran. Kasi makukuha niya rin naman yung pera. Okay? So, tingnan natin kung anong ginagawa niya. <clears throat> Ano pa? Two of Wands. Okay, gusto niyang gusto niyang lumakad. Gusto kanyang yayain. I think kung may lakad siya, matutuloy. Okay, so out of, hindi ko alam kung out of country, out of town. Halimbawa, kung nasa Manila kayo, magtatagaytay kayo, mag, magbabagyo, mag-province. Hindi ko alam kung sino bibisitahin nyo, but matutuloy naman po ito. Okay? Medyo Medyo may tinatamad nga lang, okay? So, si King of Oceans, meron tayong <clears throat> meron ako nakikita dito na parang yayayain ka niya, pero I think mas gusto mo siyang more kasama kaysa yung lumabas sa ibang lugar. Okay? Parang mas yun ang gusto mo. Kung gusto mo naman kumain sa labas or ano, mangyayari naman. Or may something na salo-salo mangyayari sa buhay niya. Birthday, anniversary. Meron nata nag-anniversary sa inyo or monthsary coming. Okay? So, yan ang anong overall energy ng person mo. <clears throat> Meron siyang King of Swords. Okay. Uh, si King of Swords ay isang uh, matyaga, matapang na tao. Sta- stability rin. May pagka-stability rin siya. Okay? May maayos na uh, stable. Okay? Marunong nga ito magsalita. Marunong makipag-communication sa tao. Marunong makipag-usap. So, meron lang naiinggit nga lang sa kanya. Ganyan yung problema kay King of Swords. Okay? Meron naiinggit sa kanya. Or you're dealing with a person na matilis, masakit magsalita. Kung pinagsasalitaan ka niya minsan, hindi mo gusto. Okay? <clears throat> Sorry. Hindi ko alam kung may thyroid ba ako. Ano, wag naman sana, no? Kasi iba yung boses ko lagi. Nag-iiba. <laughs> Okay. Knight of Wands. Okay. Wow. Blessing is coming pa rin. Maswerte pa rin yung person mo. Okay. Kung nalulungkot siya ngayon, uh, I think gusto naman niya makipag-ayos. Meron matatanggap siyang message, calling, o any kind, email. I think kung gusto niya naman, naman makikipag-ayos sa'yo, mangyayari naman yan. Okay? So, gusto naman niyang kausapin ka. Nandiyan si Ace of Pentacles and Knight of Wands. Gusto niyang kausapin ka at ikaw naman, gusto mo naman. But, may nakikita ako dito na parang <clears throat> parang it's a, dahil sa pera eh. Okay. Um, sabihin na natin na hindi mo napalago yung isang bagay, napabayaan mo. Tapos, um, Doon kayo nagka-conflict, I think. So, meron kayong pinag, pinagtatalunan sa isang bagay. Kung hindi ito ito pera, pinagtatalunan nyo, maaaring may loan siya. May loan o something, nagkakaproblema siya ngayon. Pero hindi naman talaga to totally malaking problema. <clears throat> Okay? Parang feeling niya sa tagal ng pagsasama ninyo, lagi na lang siya yung nag-effort sa pagdating sa financial. Kaya kayo, wag na wag kayong pumayag na gawing housewife. Housewife man tayo, at least um, nagiging maayos ang ating pamumuhay. Hindi tayo humihingi lagi sa mga asawa natin. Okay? Gumawa kayo ng diskarte, magtrabaho kayo. Kung may mga anak kayong ma- maliit, mas maganda kumuha kayo ng mag-aalaga, magtrabaho kayo. Perahin ninyo ang bawat oras kaysa gagawin kayong housewife. Naiintindihan? <clears throat> Yun ang mas maganda talagang gawin ninyo. Marami pong housewife na kumikita sa bahay. Okay? So, huwag niyong hayaan yung mga sarili niyong ibigay or mangyaring ganun. Okay? So, <clears throat> ano kaya yung oracle message sa inyo? Tingnan natin kung magtutugma dito sa ating cards. Ano kaya yung guidance sa kanya ng universe? Kung tutugma ito, ay kung kausap niyo yung person ninyo, ito yung itry niyo i-advise sa kanya. Kung nai-stress siya. Kung hindi kayo nag-uusap, okay din naman yun. Pero I think gusto niya makipag-usap talaga sa'yo. <clears throat> Ano to? Tune into your inner peace. Okay. So, siguro bigyan niyo muna sila ng oras. Mag-isip-isip. Magmuni-muni. So, para magkaroon siya ng kaisipan ng tama or makapag-isip ng tama. Yun ang best way na gawin ninyo. Okay, so, kumbaga, <clears throat> matalino to itong tao na ito, malakas ang intuition niya. Matalino rin siya. Um, yun lang, parang seloso. I think ganon. <clears throat> I feel like din na parang nasasakal ka din sa mga iniisip niya tungkol sa iyo. Okay? Yun ang problema natin. Okay, so moving forward tayo dun sa inyong mga energy. Kayo naman.
Anyway, bago ko po matapos itong video na ito, humihingi po ako ng suporta sa inyo. Suportahan niyo po ang bagong business na linabas ko. Takoyaki ng ina mo. Pwede niyo po yung i-add dahil ako po ang owner ng account na yan. Okay, meron din po kaming fruit shake. Okay, pwede niyo po kaming puntahan sa address ng seven eleven kasi katabi siya ng seven eleven eh. So para hindi kayo maligaw, yan na lang yung ima-mark ninyo kung gusto niyo po akong puntahan. seven eleven seventy-one A Bonifacio Shaw Boulevard, Mandaluyong one five five zero Metro Manila. Okay? Pwede po kayong magpa-grab kung gusto ninyo. Pero wala pa akong Grab. Pwede yung pabili. Pabili sa Grab. Pero syempre yung fee sa inyo yun. Pero mas maganda pumunta na lang kayo sa store. Iniimbitahan ko po kayo. Two days na po siyang bukas ngayon. Maraming salamat po sa sa so, so, sa susuporta, ano. <laughs> Hindi pala nakat ng maayos yung picture ng ano ko, ng profile, ano. Pero it's okay kasi <laughs> bilog kasi siya. Pero ito po talaga yun, yung picture ng ano natin. Yan, ng, ng tindahan. Takoyaki ng ina mo. <laughs> Catchy siya, diba? So, wala lang. Alam niyo naman ako, minsan joker din ako, minsan. <laughs> Okay? So, pagdasal niyo po na sana mag, uh, magbabranch pa po ako. Marami po akong bubuksan na negosyo. <clears throat> Maraming maraming salamat po sa susuporta. Okay, meron po ako din na ilalabas na sabon. Magantay lang po kayo, mga mahal ko. Ginagawa lang po natin ng paraan. Cleansing soap po yun. Makakatulong po yun sa inyo. Sa mga stress. Sa mga stress po dyan. Pwede niyo po yun ipapa-cleansing sa inyong mga sarili. Okay? Nakaka-cleanse po talaga yun sa atin. Wait lang, nahulog yung cards. Nahulog yung cards, ibig sabihin nilalabas natin yan. Okay. <clears throat> Yan ang first ng energy mo. Success! Wow! Meron kang the sun. Alam mo, iwas-iwasan yung pag-aaway, ano? Kasi maganda yung paparating sa inyo. I think, I think itong person na ito, siya yung forever mo.
Magtatagal kayo kung maayos yung pagdadala ninyo sa inyong partner. Okay? Matagal-tagal. Um, sa mga long distance, huwag kayong pumayag na mas pipiliin ninyo yung love kaysa sa work. Kasi maraming nagre-resign para makasama lang yung taong mahal ninyo. Which is mali. Gagawin ninyo, ang gagawin ninyo ay fair dapat. Okay? Dapat fair. Meron, meron kayong ano sa sarili ninyo. Magtrabaho kayo. Pwede naman kayong mag-off. Pwede naman kayong mag-leave. Then babalik kayo. Hindi yung iwan ninyo yung trabaho ninyo. Pagod na pagod kayo. Marami akong nakikita na nagdadrama kayo sa partner ninyo na pagod na kayo sa trabaho ninyo. Alam niyo mga mahal ko, once na tayong mareklamo sa, sa trabaho natin, ang pangit. Ang pangit po talaga. Okay? So, doon mag-i-start kasi na mamalasin ka kapag nag-i-store or nagrereklamo ka sa trabaho mo. Pagod na ako, ako na lagi nakikita ng boss ko, ako na lang lagi ang pinapagawa ng ganito, et cetera. Hindi po tayo dapat magko-complain. Okay? Kasi trabaho yan. Wala pong madaling trabaho. Ako na lang naglilinis dito, ako na lang nagluluto, yung isa kong kasama walang ginagawa. Mali po yun. Sobrang mali po yun. Okay? Six of water, ay seven of water, sorry. Meron tayong The Dreamer. Okay. Ah, ang ganda. Ito yung nakakatuwa, no? May anak kang makakatulong sa'yo. May anak kang mataas ang pangarap. Gusto niyang mabuo ang pangarap mo. Gusto niyang, gusto niyang makatulong sa'yo. May concern itong batang to. Okay? Mahal na mahal ka niyan. Kahit minsan hindi kayo magkaintindihan, pero mahal na mahal ka niyan. Suportahan ninyo ang mga anak ninyo. Kasi pagdating ng panahon, mukhang magiging okay siya. Okay? So, that's good thing na ano natin, na mangyayari. Okay, so dito naman tayo, no? Dadako tayo sa inyong oracle message. Ano yung may papayo sa inyo ng angels? Guidance ninyo. Kumuha tayo ng overall energy. Okay.
Ayan. Awakening. Ayan. So, kailangan mo imulat yung mga mata mo na yan yung life. Yan yung life. Yan yung, yan yung ano natin. Kailangan kung pagod magpahinga. Pero kung, kung lagi naman tayo nagpapahinga, okay na yun, di ba? Kung sa tingin ninyo na parang wala naman kayo ginagawa lagi, huwag kayong mapagod, ano? So, huwag kayong tamarin. Minsan kasi pag wala tayong ginagawa, nakakaisip tayo ng boring, di ba? Nakakaisip tayo ng mga negative sa paligid, okay? So, ang gagawin mo, may nakikita ko dito pag walang ginagawa, ini-stalk lagi ang person nila. Negative na yun. Diba? Hindi tayo dapat ganon. Kung if ever na wala kayong ginagawa, ginagawa, sa bahay lang kayo, maglinis kayo. Yan. So anyway, nakakapaglinis ba kayo ng sangsala ninyo, kwarto? Importante po yan, mga mahal ko. Kalinisan. Sa ilalim ng kama po, linisan po natin yun ha. Kasi si positive chi kasi talagang dadaan yan sa nabanggit ko. Okay? So, ano yung message na sa inyo ng Oracle? Kung tutugma ba ito? Tingnan natin. Pwede nyo naman i-accept. Kung hindi, okay rin naman. Okay? Let go of control and relax into the flow. So, ibig sabihin, <clears throat> huwag ka masyadong magpa-control sa mga negative na nai-embrace mo. Go with the flow, pero nasa balance. Okay? Huwag masyadong ma-stress. Huwag masyadong, alam mo yun, yung parang iniisip mo parang katapusan na ng mundo. Wala ka ng pag-asa. Lahat tayo may wheel of fortune. Meron na sa ilalim, itataas ka rin naman ng Diyos. Lakasan ninyo paniniwala sa Kanya. Diba? Ako, kung makita nyo lang ako, hindi kayo makakapaniwala na kaya kong gawin yung bagay na to. Bag, aside sa may alaga akong tao, kayo, yung mga client ko, nakakapag-record pa ako, nakakapagpa-reading pa ako ng, ng online. May business pa ako. May ano pa ako, di ba? So, ang Virgo kasi talagang natural na sa amin na gumalaw, na ayaw namin, ayaw namin may stuck sa isang lugar. Nanay kasi kami. Virgo is a virgin babae, pero nanay siya. Okay? So, ganun yung personality namin. Ayaw namin may stuck sa mga bagay na walang kwenta. Ayaw din namin bigyan ng oras yung mga bagay na walang kwenta. Okay? So, As a nanay ninyo, dahil nanonood kayo sa akin, sana bawat segundo ng buhay ninyo, pahalagahan ninyo at gawin ninyong pagkakakitaan. Okay? Kung may alaga kayong bata sa mga nanonood sa akin ng mga katulong dyan, masama pong pabayaan yan kasi may angels po yan. Bakit, ma'am, nag-abroad ako, walang nangyari sa buhay ko? Hindi mo alam, kinakarma ka pala doon sa alaga mo. Pinapabayaan mo kasi may nakatingin po sa'yo na angels. Totoo po yan. Kung, kung ayaw nyo pong maniwala, wala naman pong problema. <clears throat> Sa mga buntis din, yung mga, yung mga buntis na mababait ha, hindi masasama. Kasi may mga buntis na masama, ginagamit yung pagbubuntis nila para makabeg ng awa or tulong. Ayaw gumalaw. Okay? So, yun lang. Maging tapat kayo sa sarili ninyo. At least mamamatay kayo, may madadala kayong kabaitan. Hindi yung puro kasamaan na lang. Ang dami nating pagkakamali dito sa mundong ito. Gumawa naman po tayo ng tama. Okay? So, good luck ha. So, may magkakabalikan kasi si Two of Cups nandyan eh. Okay? May magandang masayang mangyayari sa inyo. At ito pang nakakatuwa, mukhang kung sino man yung partner mo, talagang siya na yung forever. Okay? Or kung hindi ka sigurado sa kanya, magtatagal po kayo. Okay? So maraming maraming salamat po. Suportahan niyo po ang takoyaki, takoyaki ng business ko po. Takoyaki ng ina mo. Pwede niyo po yan i, i ano, ano ba tawag dito? Pwede niyo po yan i-add. Ito po ang kanyang Facebook account. I-add niyo po yan. Ako po yung owner na yan. Okay? Kung gusto niyo pong suportahan yung business namin. So maraming salamat po. Ingat po kayo. Ito po ang aking Facebook account. Baka po mag-message kayo. Gusto niyo magpa-reading? Yes po. Available naman po ako. Huwag kayong mag-alala kahit busy ako. Ini-schedule ko po yan. As long as nakabayad na kayo, priority ko po kayo, mga mahal ko. Huwag po kayong mag-message dan, dyan or tumawag. Sa messenger po ako. Hindi ko kayo mapapansin kung tatawag kayo o ano man. nine hundred eighty ang kanyang like. February in-upload. Ito po yung cover. Okay. Magbasa lang ako sa taong natulungan ko sa mga Hello, ma'am. Sobra po ako nagpapasalamat sa iyo, ma'am. Nung marami na akong napuntahan para tulungan ako dahil sa asawa ko, dahil under spell po talaga siya. twenty twenty, Malala na po talaga siya. Ang dami ko pong nagawa sa kanya, pero hindi po ako natulungan nila. Sumusugal po ako kasi, ma'am, gusto ko pong masave ang family, family ko. Mahal ko po ang asawa ko. Alam ko po na ginamitan lang siya ng mahika ng isang naging karelasyon niya. Dahilan sa, kadahilanan dahil sa pera. Oh. Ah, okay. Seaman kasi yung asawa niya, captain. So, may pera. So, ang ginawa ng third party, in-underspell. Oo. Naalala ko to si ma'am. Hindi ko alam kung kung sino at saan ako tatakbo, ma'am. Pero bigla na lang kita na nakita sa YouTube. Sumugal po ako. Hindi po ako makapaniwala, ma'am, na paunti-unti nagbago ang buhay ko. Habang nanonood ako sa iyo, ma'am, lagi akong nag-ghost bomb kasi alam ko po na kakaiba po yung power ninyo. Saksi po ako sa inyo, ma'am. Tuluyan nang gumaling ang asawa ko. Tuluyan nang bumalik siya sa amin. Maraming maraming salamat, ma'am, sa pagbalik mo sa asawa ko. At itong third party na ito, ma'am, maraming salamat dahil pinaglaban mo kami sa kanya. Oh, 'di ba? Siyempre, pero hindi naman lahat ng third party ay masama. Correction ko lang ha, baka sabihin ninyo, hindi naman po lahat ng third party ay masama. Meron pong third party na mabait. Okay? So, ito si ma'am, mabait po ito. Itong third party na to, yung nakalaban niya ay masama po, sadyang masama po talaga. Kasi pati yung mga anak nila ginagawa. Ganun ka-worse yung tao na ito. So, kung, kung kailangan nyo ng tulong ko, nandito naman po ako. Tutulungan ko kayo. May nakita ako parang malungkot. Mag-message kayo sa akin, baka sakaling matulungan ko kayo. May nakita talaga ako malungkot. Okay, so, kailangan nyo pong mag-undergo sa reading. Abroad man, nasa Pilipinas, pwedeng pwede po. Okay po, ingat po kayo. Maraming salamat. Bye-bye.